Yo, what up? Kumusta kayo? For today's video, eh, magluluto nga kami dalawa ni Kumander ng sikat na trending na Tofu Square. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! At ito naman yung mga sangkap na gagamitin namin. Yan, meron tayo dyan breadcrumbs, breading mix, mayonnaise, at dalawang itlog na puti, kalamansi, at pamintang durog, sukal na pula, cornstarch, toyo, at syempre, ang hindi pwedeng mawala, ang tofu. Unang gagawin natin ay slice lang natin yung tofu at hihiwain lang natin siya sa apat. So ayun, nahiwa na natin siya lahat. Turn nga nun, eh, ilalagay ko na tong cornstarch. Isusunod ko naman na ilalagay itong breading mix. Halu-haluin lang natin to hanggang sa malagyan yung topong nilagay natin. Pagkatapos nga nun, kumuha lang ako ng malinis na mangkok tapos naglagay lang ako ng dalawang itlog. Tapos ididip lang natin tong tofu sa may itlog, yan. Sunod naman, idip naman natin siya dito sa may breadcrumbs. Same procedure lang ang gagawin natin hanggang sa madip natin siya lahat. Siyempre, make sure lang nakapaghugas kayo ng kamay bago kayo maghawak-hawak dyan para malinis yung ginagawa natin pagkain.
<laughs> O, huwag kang malikot, sige. Dito ka lang.
Yun, tapos na natin maidip lahat. Grabe, mukha na siyang masarap. Pwede na to. Char! <laughs> Ito nga no, nagpainit lang ako ng kawali at naglagay na ako ng mantika. Mainit na nga yung mantika, eh, isa-isa nang nilagay ni Kumander para maiprito na lahat. Tama na yun. Dapat po ay nasa mahinang apoy lang siya at para maluto din yung tofu sa loob. Bibiling-bilingin din natin to at hintayin lang natin siya mag golden brown. Halu-haluin din po natin para maging pantay yung luto sa kanya. Yan, kapag ganyan na yung texture niya, eh pwede na yan, pwede na siyang hanguin. Yan, isasalang ko na nga yung pangalawang batch. Habang pinipirito nga natin yung pangalawang batch, eh gagawa na tayo ng sauce niya. Yan, kumuha lang si Kumander ng malinis na mangkok, tapos naglagay lang siya ng mayonnaise. Tansyahan na lang po ang paglalagay ng mayonnaise dito. Depende po kung gaano kadami yung gagawin nyo. Tapos nag-add lang siya dyan ng isang kutsarang toyo. Naglagay din siya dyan ng isang pirasong kalamansi. Naglagay din siya ng asukal na pula dyan para pambalanse ng lasa. Halu-haluin lang po natin yan at syempre tikman nyo rin po kung okay na sa inyo yung lasa. Yan, finally napirito na rin po natin lahat yung tofu natin.
Mana alas onse naman na pati alas mo uli.
Okay guys, eto na yung niluto namin ni Kumander na trending na Tofu Square. Excited na akong matikman to kasi first time ko lang makakain nito. At sabi nila, eh masarap daw talaga to kaya daw nagtrending talaga sa social media. Food check na natin yan. Grabe guys, masarap nga at legit nga. Medyo matagal nga lang siyang gawin pero okay lang kapag naluto na. Perfect din to pang merienda at pang pulutan, promise. Pwede na rin pang ulam. Kung saan kayo masaya, sobrang good quality. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat. Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog.